Ayan, magandang umaga po mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay sa kanyang putahe ng ina mo. Ayan po, nagpreprito po ako ngayon ng samaral at saka lapu-lapu para isahog ko po dito sa aking dinengdeng na patola at saluyot. Ayan na po. Ayan, talaga naman konting-konti na lang, itatabsing na. At uh, yung ibang isda ay nandito. Ayan, yung lapu-lapu at bitilya. Ayan po ay isasarsyado. Ayan. Kaya, yan lamang po ang mga gawain ni Lakay. Ayan. Sa putahe ng ina mo ni Lakay. Dinengdeng. Ayan. Patola at saluyot. Ayan. Na sinahugan ng pritong samaral at lapu-lapu. Ayan. So, halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Ayan, sa muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!